Minsan, hindi mo naman kailangang maging gwapo, mayaman o sobrang talino para mapansin ng babae. May mga pagkakataon na ikaw na mismo ang gusto nila, ikaw na yung pinapansin, kinakausap, nilalambing, pero bakit parang nawawala rin agad ang interes nila? Kasi may mga bagay kang hindi ginagawa. Mga bagay na sa mata ng isang babae nagsasabi kung matatag ka ba o mahina. Ang pagiging lalaki ay hindi lang tungkol sa kung gaano ka karaming bagay ang kaya mong gawin, kundi kung gaano ka katapang tumayo sa mga pagkakataong may puwang kang umaksyon. Kung may senyales na, pero nanatili kang tahimik, pasibo, at parang walang direksyon, doon na nawawala ang respeto. Hindi ito tungkol sa pisikal na lakas, kundi sa tindig mo bilang lalaki. Kapag wala kang ginawa kahit halata ng interesado sila, unti-unti kang bumabagsak sa tingin nila. Unti-unti nilang sinasabi sa sarili nila, "Ay sayang, hindi pala siya yung inaasahan kong lalaki." Sa totoo lang, hindi mo kailangang magpakalalaki sa panlabas. Ang kailangan lang ay yung may paninindigan ka, may tapang kang gawin ang nararapat kahit pa nakakakaba. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga ugali at desisyon na kapag hindi mo ginawa ay nagiging dahilan kung bakit bumababa ang tingin sa'yo ng babae kahit gusto ka na nila. Bago tayo magpatuloy, kung gusto mo ng ganitong klaseng mga video, ay mag-comment ng oo. Kung hindi mo naman nagustuhan ay okay lang, mag-comment ka lang ng hindi para makagawa ako ng mas mahusay na mga video para sa inyo. Number one. Hindi ka umaamin kahit halata ng gusto ka rin niya. Isa ito sa pinakakaraniwang senaryo. May babae kang kausap, palagi kayong magka-chat, may pa-smile emoji pa, may ingat ka palagi, at miss na kita sa huli ng usapan. Pero kahit ilang beses mo na ring naramdaman na parang may gusto rin siya, nanahimik ka. Nagpaubaya ka sa takot, sa duda o sa pride. Ang iniisip mo, baka hindi pa ito yon o ayokong masaktan kung sakaling mali ako. Pero sa katotohanan, sa pananahimik mo, unti-unti mong pinapatay ang apoy na siya na ngang sinimulan niyang sindihan. Sa Stoicism, tinuturo na ang tapang ay hindi laging sigurado. Ang tapang ay pagkilos kahit hindi mo alam ang kalalabasan. Kapag may pagkakataon ka na pero pinili mong huwag umamin, hindi mo lang sinasayang ang oras, sinasayang mo rin ang tiwala na unti-unti na sanang nabubuo. Sa mata ng babae, ito ay senyales ng kawalan ng paninindigan.
Kapag hindi mo kayang harapin ang damdamin, paano pa sa mas seryosong hamon? Isang halimbawa, si Alisa at si Mark. Araw-araw silang magkausap, minsan pa nga si Alisa na ang nag-uuna. Naging sobrang close na sila pero si Mark, deadma lang. Nasa kanya na ang bola pero ayaw niyang i-shoot. Hanggang sa may dumating na bagong lalaki sa buhay ni Alisa, mas diretso, mas may lakas ng loob. Doon na lang napagtanto ni Mark, huli na ang lahat. Hindi sa lagi kang kailangang umamin agad, pero kung halata na, kung may senyales na, at kung ramdam mo na rin, bakit hindi mo subukan? Hindi ka mahina kapag nadapa, mahina ka kung hindi mo man lang sinubukan lumakad. Number two, hindi ka nagpapasya o laging paasa sa desisyon. May mga babae na bibigyan ka ng clue kung gusto nilang lumabas, kung gusto nilang makilala ka pa, kung ready na sila para sa mas seryosong usapan. Pero kung bawat tanong nila ay sinasagot mo ng "ikaw bahala kahit saan" o "di ko sure," parang sinasabi mo na rin na wala kang direksyon. Para kang dahon na tinatangay ng hangin. Hindi yan hinahangaan, lalo na ng isang babaeng naghahanap ng lalaking may paninindigan. Sa Stoicism, tinuturo ang kahalagahan ng deliberate action, ang pagkilos na may saysay, hindi yung reactive ka lang. Ang lalaking may tindig ay marunong magdesisyon, hindi takot masisi at handang tumayo sa pinili niya. Kapag hindi ka makapagdesisyon kahit sa simpleng bagay, paano pa kung seryosong usapan na? Halimbawa, tinanong ka ng babae kung gusto mong sumama sa isang out-of-town trip na group nyo. Hindi naman date, pero clear na opportunity ito para makilala ka pa niya. Ang sagot mo, "Ewan, tingnan ko pa kung may gagawin ako." Wala ka pang planong sigurado, pero hindi mo man lang naisip na gamitin ang chance para mas mapalapit. Naisip niya agad, hindi ka talaga interesado, sayang. Ang pagiging desidido ay hindi pagiging controlling. Ito ay pagpapakita lang na kaya mong pamunuan kahit simpleng sitwasyon. Ang babae, hindi naghahanap ng tagasunod, naghahanap siya ng kakamping marunong dumiskarte. Number three, hindi ka marunong mag-express ng intention. Marami sa mga lalaki ang na-stuck sa friend zone hindi dahil wala silang chance, kundi dahil hindi nila masabi kung anong intention nila. Nagpaparamdam sila? Oo, pero walang linaw. Parang laging nakatago ang motibo. Hindi tuloy malaman ng babae kung seryoso ba siya o trip-trip lang. At sa bandang huli, mas pipiliin ng babae yung lalaking malinaw sa gustong mangyari. Sa Stoicism, mahalaga ang clarity. Ang taong malinaw sa sarili, malinaw rin sa pakikitungo sa iba.
Kapag hindi mo kayang sabihin kung anong gusto mo, magiging resulta nito ay kalituhan. Kapag malabo ka, hindi ka nila seseryosohin. Hindi dahil wala kang kwenta, kundi dahil hindi ka nila maintindihan. Halimbawa, si Jen ay may kakilalang si Carl na laging nandun kapag kailangan niya. Hatid sundo, padala ng pagkain, video call sa gabi. Pero never sinabi ni Carl kung ano ba talaga siya. Si Jen napagod mag-assume. Kaya nung may isa pang lalaki na umamin agad, kahit simple lang doon siya sumama. Si Carl, naiwan na lang nagtatanong kung bakit. Kung gusto mong respetuhin ka, linawin mo ang intensyon mo. Hindi mo kailangang maging aggressive. Kailangan mo lang maging tapat sa kanya at higit sa lahat sa sarili mo. Number four, hindi ka marunong tumayo para sa sarili mo. May mga lalaki na sa sobrang kagustuhang mapasaya ang babae, nakakalimutan na ang sarili. Puro yes kahit mali. Puro ikaw na lang ang masunod kahit alam niyang may tama siya. Akala nila mas makakabuti ito, pero ang totoo, unti-unti itong nagpapakita na wala silang sariling backbone. Ang babaeng matalino hindi humahanga sa ganun. Gusto nila ng lalaking kayang igalang ang sarili. Sa Stoicism, tinuturo ang paninindigan bilang pundasyon ng pagkatao. Kapag may prinsipyo ka, hindi mo basta-basta ibinibigay ang sarili mo para lang mapalapit sa isang tao. May limitasyon ka, may respeto ka sa sarili mo. At kapag nakita ito ng babae, doon siya mas humahanga kasi alam niyang hindi ka basta-basta. Halimbawa, may babae kang gusto pero bigla kang pinakitaan ng red flag. May ugali siyang gustong kontrolin ka. Pero dahil ayaw mong mawalan siya ng interes, sumunod ka na lang. Hindi ka nagreklamo, hindi mo sinabing hindi ka komportable. Doon na siya nagsimulang mawalan ng respeto kasi nakita niya na hindi ka pala lalaking kayang tumayo sa sarili mong paniniwala. Walang masama sa pagiging understanding, pero dapat may hangganan. Kapag hindi mo kayang ipaglaban ang sarili mong boses, paano mo pa ipaglalaban ang relasyon? Number five, hindi ka gumagawa ng first move kahit may senyales na. May mga pagkakataon na sobrang halata na ng senyales. Tumatawa siya sa mga corny mong jokes. Nagpaparamdam siya ng interest. Tinatanong ka tungkol sa future mo. Minsan pa nga, siya na mismo ang nag-aaya. Pero dahil natatakot kang masabihang assuming, wala kang ginawa, umaasa kang siya ang unang magsasabi o kikilos. Pero sa ganitong sitwasyon, ang kawalan ng aksyon ay hindi pagiging gentleman, kundi pagiging takot at sa mata ng babae, pagiging mahina.
Sa Stoicism, may aral tungkol sa acting in accordance with nature. Ibig sabihin, kapag may pagkakataon na dapat mong samantalahin ayon sa sitwasyon, gawin mo. Hindi mo kontrolado ang resulta, pero kontrolado mo ang pagkilos mo. Kung may senyales na pero pinili mong huwag kumilos, sinayang mo ang isang natural na pagkakataon para lumapit, magsimula at mangyari ang dapat mangyari. Isang kwento, si Trish at si Leo ay magkaopisina. Halos araw-araw silang magkasama, lunch buddy, kwentuhan sa break, pa-flirty sa chat. Halatang halata na, sabi nga ng mga office mates nila. Pero si Leo, takot. Takot na baka mali siya ng basa. Hanggang isang araw si Trish na ang nagsabing may iba na siyang nakakausap. Biglang nawala ang spark. Si Leo, nanghinayang kasi hindi siya kumilos nung andyan pa yung apoy. Hindi mo kailangang maging agresibo, pero kung may nararamdaman ka at mukhang may nararamdaman din siya, huwag mong sayangin. Ang babae, hindi palaging maghihintay. Minsan, hinihintay ka lang nila magdesisyon. Number six, hindi ka consistent. Minsan nandyan, minsan wala. Isa sa pinakamatinding ikinakainis ng babae ay yung lalaking paiba-iba. Ngayon sweet ka, bukas parang di mo siya kilala. Ngayon lagi kang active sa chat, pero sa susunod na linggo para kang nawawala. Hindi mo masabi kung ano ba talaga ang gusto mo. Hindi mo rin masabi kung trip mo lang siya o seryoso ka. Sa ganitong ugali, hindi sila naiinis agad. Una, nalilito sila. Pero sa huli, nawawala ang respeto. Sa Stoicism, binibigyang halaga ang consistency. Ang tao raw na may kontrol sa sarili ay hindi pabago-bago ayon sa emosyon o takot. Kapag mahalaga sa iyo ang isang tao, hindi mo siya pinaparamdam na nag-iisa. Kapag gusto mo siyang makilala, hindi mo siya pinapaasa sa wala. Ang consistency ay hindi lang disiplina, respeto ito sa damdamin ng iba. Halimbawa, si Clara ay nakilala si James online. Sa umpisa, halos buong gabi silang magkausap, good morning, good night, sweet words, lahat na. Pero pagkalipas ng ilang linggo, naging cold si James. "Busy lang ako," sabi niya. Pero minsan online naman siya, minsan active sa social media. Si Clara, hindi niya na alam kung itutuloy pa ba ang feelings niya. Kaya pinili niyang umatras. Sa mata niya, hindi seryoso si James. Kung gusto mong seryosohin ka, maging consistent ka. Hindi lang sa salita kundi sa kilos. Hindi mo kailangang maging perfect, kailangan mo lang ipakita na totoo ka. Number seven, hindi mo kayang pumili at panindigan ang pinili mo. Ang huling ugali na talagang nagpapababa sa tingin ng babae ay yung lalaking walang paninindigan.
Kapag may gusto ka, pero hindi mo kayang panindigan yon. Kapag may pinili ka, pero mabilis kang maapektuhan ng opinyon ng iba. Kapag may isang babae na gusto mo, pero hindi mo siya kayang ipaglaban, hindi mo siya kayang panindigan kahit nilalait siya o kahit hindi siya type ng barkada mo. Sa mata ng babae, hindi ka lalaki. Isa kang bata na takot sa ibang tao. Sa Stoicism, ang tunay na lalaki ay hindi hinihintay ang approval ng mundo. Alam niya ang tama at ginagawa niya ito kahit hindi ito sikat, kahit hindi ito popular. Kapag pinili mo ang isang tao, panindigan mo, hindi dahil perfect siya, kundi dahil pinili mo siya. Hindi mo pwedeng sabihin gusto mo siya tapos iiwan mo siya pag naging mahirap na. Ang respeto ay hindi lang nakukuha sa pananalita, nakikita ito sa paninindigan. Kapag hindi mo kayang panindigan ang gusto mo, paano ka pa aasahang ipaglaban ang isang relasyon? Halimbawa, si Hana ay hindi kagandahan ayon sa standards ng iba, pero siya ay mabait, matalino at tunay na maasikaso. May lalaking gusto siya, si Paulo, at mukhang may feelings din siya rito. Pero nung nalaman ng tropa ni Paulo, pinagtawanan siya. Ang ginawa ni Paulo, lumayo. Hindi dahil wala siyang gusto kay Hana, kundi dahil ayaw niyang mapahiya. Sa huli, hindi lang puso ni Hana ang nasaktan. Nawalan din si Paulo ng pagkakataong makasama ang isang tunay na tao. Maraming lalaki ang hindi nare-realize na minsan, hindi dahil hindi sila gusto ng babae, kundi dahil sila mismo ang hindi kumilos. Ang damdamin ng babae ay parang apoy, kailangan itong alagaan. Kapag nakita niyang hindi mo siya kayang harapin, hindi mo siya kayang irespeto, hindi mo kayang panindigan, natural lang na mawalan siya ng gana. Hindi siya aalis agad. Pero sa bawat araw na hindi ka umaaksyon, unti-unti siyang lumalayo. At kapag tuluyan na siyang nawala, dun ka lang mapapaisip kung bakit, pero huli na. Ang tunay na lakas ay hindi nakikita sa laki ng muscles o sa pera. Nakikita ito sa paninindigan mo, sa tapang mong kumilos sa tamang oras, at sa kakayahan mong ipakita kung sino ka talaga, kahit nakakakaba, kahit walang kasiguraduhan. Sa huli, ang babae ay hindi naghahanap ng perpektong lalaki. Ang hanap niya ay yung lalaking marunong rumespeto, hindi lang sa kanya kundi lalo na sa sarili niya. At kung kaya mong ipakita yon, kahit simpleng paraan lang, hindi ka kailanman magiging mahina sa tingin niya. Sa halip, magiging isa kang taong karapat-dapat respetuhin at piliin. Salamat sa panunood. Kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Pindutin mo rin ang notification bell para updated ka sa mga latest videos.